Yun mga kab, magandang araw sa lahat, no. Ah, dami na namang ano, bangayan sa social media, sa mga barber groups. Ah, tungkol sa presyo ng gupit, 'di ba? Tungkol sa kung ah, high-end ba o low-end, magkano gupit, anong kalidad ng gupit, 'di ba? So bugbugan sa social <laughs> media. Grabe. Ah, away-away na, gulo-gulo, kanya-kanyang post, no? So, ah, it's all good kasi para at least eh, 'di ba, ah, magkaroon din ng awareness. Ah, ang mabuting bagay na dinudulot niyang mga kaguluhan na yan eh siyempre awareness, 'di ba? So okay din 'yon. Pero ah, ano lang, ah, magbigay lang ako siguro ng konting insights, no? Yung insights ko pagdating dito sa usapin na to, no? Yung tungkol sa presyo ng gupit, patungkol sa low-end at saka sa high-end barbershop, no? So, ah, para sa akin siguro depende na talaga yan sa maturity ng ano, no? Maturity ng isang barber, no? Yung pagdating sa presyo ng gupit. Ah, una kasi marami kasing consideration yan eh. Ah, kaya nag-aaway, kaya nag-aaway kasi sa tingin ko, una, yung delivery ng message medyo masakit, no? Kung sinasabi mo na magtaas ng gupit and then at the same time, yung delivery ng message mo, yung panghihikayat mo, eh, medyo offending. So, hindi talaga yan tatanggapin. 'Di ba? Although may punto naman yung mga taong nagsasabi na dapat eh magtaas ng gupit, ng presyo ng gupit. Dahil sa totoo lang, yung presyo ng pagkain, 'di ba? Presyo ng bilihin, presyo ng renta, upa, kuryente na related 'yan sa barber, sa hanap buhay natin, eh tumataas. Kaya it's a good point na may mga tao na nagsasabi dapat talaga magtaas ng gupit. Tama naman 'yun. Agree naman ako doon. Pero pagka sinasabi niyo yan, dapat ah ah, yun sa maayos na paraan, no? Yung hindi nakakasakit. Kasi minsan offending eh. Kaya hindi tinatanggap. Pero kung baka sabihin nyo ng maayos eh, at maipaliwanag nyo ng maayos, eh, matanggap naman. And then at the same time, siguro meron din silang hesitation or alinlangan kasi depende rin yan dun sa sitwasyon ng barber. 'Di ba? Yung depende sa maturity niya, depende sa Skills niya, depende sa locations niya, 'di ba? Depende sa renta, sa upa, 'di ba? So, depende 'yan. Pero I think lahat naman gusto magtaas ng gupit. Pero para sa akin, ah, maging ah, i-advocacy natin ang pagtaas ng presyo ng gupit. Pero sana yung the way that uh, we deliver the message of uh, bringing the the prices, no, into a higher level, into a higher price, eh dapat maayos din. Kasi walang makikinig kung hindi maganda yung delivery ng message, no? So para sa akin yun lang. And then uh, sana ma-realize din ng lahat na maganda magtaas ng gupit. Okay, maganda itaas ang kalidad ng serbisyo. Pero may mga iilan dyan na hindi talaga sasang-ayon kasi depende sa location nila, sa target market nila, and then sa maturity nila as a barber. So, yun lang mga kap. Peace out!